RammaR Vendo TV po, muling nagbabalik. Meron na po tayong next topic. Ayan, may Vendo machine po tayo dito naka-ready. Pero bago yan, meron po tayong recap regarding po dun sa last topic na dinemo ko sa inyo dati. Yung canister, ano yung magiging remedy kung sakaling bend na po yung kanyang base. So sa tingin ko madali lang naman siyang gawin. So kung masusundan nyo po yung dinemo ko last time, so yun na po yung magiging remedy nyo. So yung mga canister nyo na may base na nakaliyad na, kung sa tingin nyo hindi pa naman siya dapat palitan, pwede nyo po siyang remedyohan tulad po nung ginawa natin last time. Tapos dun po sa short video ko nung nakaraan, regarding dun sa error 1 na babaliktarin mo yung floating sensor. Accurate po siya sa mga old version na Vendo machine. Error 1, babaliktarin mo itong floating sensor niya. Effective po yun. Pero kung hindi talaga maalis yung error 1 niya, papalitan niyo po ito, water sensor. So ngayon, proceed po tayo sa next topic natin. Ay ang Vendo machine na hindi nagre-release ng sapat na amount ng tubig or hindi nakakapag-release ng tubig. So mga kabendo, ito po yung unit natin. Ang case po nito ay katulad po ng nabanggit ko a moment ago, hindi po siya naglalabas ng tubig or may time na kalahati lang yung tubig or hindi talaga aabot sa required amount na sinettings natin. Babanggitin ko po sa inyo mamaya kung ano yung reason. Yung mga ganitong case, kunwari ma-encounter nyo kalahati lang yung tubig or mas mababa pa or minsan talagang wala. Pupunta ka sa settings, tapos hahanapin mo yung settings ng tubig. Minsan kahit taasan natin yung settings ng water ng ating Vendo machine, tapos tetestingin nyo siya, ay hindi pa rin siya umuubra, walang effect. Yung amount niya hindi nagbabago, konti pa rin versus doon sa required amount na hinahanap natin. So pwedeng ang naging case talaga ay nandun sa likod. So testingin po natin yung Vendo machine.
Yan. Tapos, sarado natin yung pinto. Testingin natin. So, nagbaba siya ng tubig. So, kung naririnig niyo yung sounds na yon, nagdi-dispense na siya dapat actually, pero wala siyang nilalabas na tubig. So, ito po yung problem niya. Itong Vendo machine pala natin ay walang lamang powder yung canister. Kumbaga, simulation lang natin to para maisakatuparan natin yung topic ng ating demo. So, ito po yung unit natin mga kabendo. Binaliktad po natin siya, tinanggalan din natin siya ng cover sa likod para makita natin yung mga spare parts niya sa likod. Yan na po yun. So, ito po yung water tank. Ito po yung tubing niya. Tapos, ito po yung plastic na one-way valve. Papasok po yan ng heater tank. Yan. Then, habang naghi-heating siya, yung steam niya naman, dito po yan dumadaan, pabalik sa taas. Doon. Yan. Ito pong water tank natin, meron po siyang maliit na butas dito. Diyan po sumisingaw yung steam. So mga kabendo, for safety lang. So ang gagawin niyo po dito ay dapat naka-unplug. Para safe na rin po kayo. Kung sakaling magkamali man kayo ng pagtanggal ng mga tubing, kumalat man yung tubig, at least hindi po kayo malayo po tayo sa disgrasya. Ito po yung kakalasin nyo. Yan. Ito or ito. Alin dyan sa part na yan, pwedeng may bara yan. O di kaya pwede nyo tanggalin ito. Pwede nyo tanggalin to. So makikita nyo po yung loob ng water tank. So ayun po yung butas na yon. Papunta po siya dito. Yan. Minsan kapag hindi pa nakakababa yung mga foreign object na pumasok dito sa tangke na to, dyan po siya na-stuck. Kung medyo hindi siya fit yung size niya, pag hindi fit doon sa butas na yan, dyan po siya naiipon, yung parts na yan. So pwede po siyang magka-cause ng paghina ng daloy ng tubig or totally black ang mangyayari. So malalaman nyo naman po yan. Mapapansin nyo po pag nilagay nyo na yung galon dito, so mapapansin nyo dapat nagbabubbles ng mabilis yung tubig. Ibig sabihin nakakababa po siya ng maayos. Pero kung nawawala po or mabagal or hindi nangyayari, pwedeng dyan ang may problem. So habang hindi pa siya nakakababa, madali lang po siyang tanggalin. Hindi nyo na kailangan kalasin tong mga tubing na yan. Pero kung malinis po, nakita nyo dyan malinis, pero barado, hindi siya na makapaglabas ng tubig, pwede nyo pagdudahan tong parts na to.
Yan. Ang gagawin nyo muna, bago kayo magkalas ng tube, kailangan i-drain nyo muna yung natitirang tubig na yan. After nyo tanggalin yung nakataob na galon dun sa unit nyo. So, drain nyo po muna. Kaso nga lang, ang problema nito, since na pagbarado yan, ang mangyayari, matagal madrain yung natitirang tubig. Dahil paunti-unti lang yung tagos niya. Or ibig sabihin, talagang nakablock yung foreign object dyan sa loob. Pwede nyo hintayin o di kaya kalasin nyo na dito. Ang gagawin ko, since na hindi ko siya mahintay na bumaba yung tubig, dito ko po siya tatanggalin, itong part na to. Kung titingnan nyo, may laman pa yung kanyang water tank, halos nangangalahati pa siya. Hindi siya makababa ng maayos dahil papatak-patak lang yung tubig niya. So ito po yung pwede nating pagsuspetsahan, itong parte na to, itong kulay puti na plastic na to. Possible po, dyan po naka-imbak yung mga foreign objects na na-stuck dito. Kaya siya hindi makapaglabas ng tubig ng maayos. So ako, nagkalas ako ng tubing, nagready na ako ng timba para hindi kumalat yung tubig. So ang gagawin po natin, ito po, tatanggalin nyo to. Yan. So kung titingnan nyo, meron nga talaga siya. So ganito po. Ito po yung possible problem. Kapag maka-encounter kayo ng walang tubig ang nilalabas, or di kaya may tubig pero insufficient yung amount. Kahit na magtaas pa kayo ng settings ng tubig, konti pa rin yung nilalabas niya. So dito na po kayo mag-doubt. Yan. Titingnan nyo, meron din siya. Yan. Yan, titingnan, tanggalin yun. Ayan. So yan, nakalabas na yung mga tubig niya. Tapos, itong isa naman, tatanggalan din natin siya ng foreign object. Yan. Yan. So ngayon, ibabalik na po natin siya. So kung paano yung siya tinanggal, sundan nyo lang ulit yun. So ito.
For safety lang po ha. Bago nyo po i-drain or tanggalin itong mga parts na to, make sure na naka-unplug talaga yung Vendo machine nyo. Para ligtas yung ano nyo, gagawin nyo. Tapos, ibalik nyo po siya dito. Yan. At least 1 inch po siyang nakabaon. So, ayan. So, ayan na po. Naibalik na po natin yung tubing. Ngayon ay tetestingin po natin siyang lagyan ng tubig. Pero ipe-press ko muna ito dito para hindi agad makababa yung tubig, para makita natin. So, lagyan ko lang muna siya ng tubig. Salok lang po muna tayo. So, once na binitawan ko to, bababa na po yung tubig. Galing dun sa water tank, pababa po ng heater tank. Yan. So, kung naririnig niyo yung bubbling sound, yan na po yung pagbaba ng tubig. Galing dito, pababa dun sa heater tank. So, ibig sabihin, wala na pong clogging yung ating Vendo machine. So, makakapag-release na po yun ng tubig doon sa harapan. Ito na po yung Vendo machine natin mga kabendo. So, final result after natin ma-assemble yung tubing nung tinanggalan natin siya ng clogging. Sarado muna natin para matesting natin. So, insert tayo ng coin. Tapos, dispense tayo. Ayan. Titingnan nyo. Nagdi-dispense na po siya ng tubig. So, ito na po. Ito na po yung result. So, okay na po yung Vendo machine. So, yan po yung gagawin natin mga kabendo. Sa mga nagtatanong kung saan maaaring manggaling yung mga clogging, yung tinanggal natin dun sa one-way valve, yung mga galon na pinapatong natin dito sa Vendo machine natin, yung mga takip, Or di kaya yung mga seal, plastic seal ng ating mga galon, paunti-unti natitipak siya. Minsan sumasama siya sa loob. O di kaya yung may hindi naman nangyayari pero may case na yung galon natin mismo nahaluan siya ng dumi or mga tissue, plastic, or kung ano-ano mga foreign object na pwedeng pumasok dun sa loob ng Vendo machine. So malimit, dyan ang gagaling kung bakit nagkakaroon ng clogging yung Vendo machine natin na ang nagiging resulta, hindi siya nakakapaglabas ng tubig. So yun lang po mga kabendo. Kita-kits po tayo sa next video po natin.